Ito yung padyak ko nung nakaraan. Yan, napansin ko may tumutunog habang pipidal ako. Ito yung gagawin natin ngayon. Tingnan natin kung ano yung tumutunog na yan. Hanap muna tayo ng magandang pwesto. Yan, dito sa banda rito, mukhang ayun, may tambayan dun. Yan. Okay. Actually, alam ko na kung ano yung tumutunog na yan eh. Kuha muna tayo ng tools. Kailangan lang dito eh screwdriver. Yan. Yan yung kadena dumidikit dun sa front derailleur. So, ang gagawin lang natin dyan, pihitin natin yung high. Yan, pihitin natin yung high paluwag. Yan. Luluwagan lang natin para lumabas yung front derailleur. Para hindi sumabit yung kadena. Yan. Check natin. Oh. Okay na. Ayos na agad. So, ganun lang kadali yun. Ha? Check, check. Tingnan ulit natin. Okay. Wala na. So, yan yung ginagamit kong bisikleta. Matagal na kasi hindi nagamit yan eh. Kaya nawala na sa kondisyon. So, habang pumipidal, nagkaroon ng problema. So ngayon, okay na yan. Mga ilang minuto rin natin ginawa yan. No? So, balik na tayo sa ating pagpadyak. Yeah, let's go. Ayun, oh. May naispatan tayo na Tito Biker. So, bakit tinawag na Tito Biker yan? So, maraming ganyan eh. Kaya tawag nilang Tito Biker kasi pag pumipidal sila, nakabukaka. Ayan. Ayan si Tito Biker.
Okay, nandito na tayo sa Daang Reyna. Ayan yung makikita natin sa Daang Reyna, mga nagpo-football. Medyo makulimlim. Mukhang uulan pa yata. Kaya huwag naman sana. So ito na nga at nakauwi na tayo. Check in natin. Papakita ko lang sa inyo kung ano yung ginawa ko doon sa habang nag-ride. At ayan o, tumutunog siya. Kasi anong nangyari dyan, ayan, nakadikit na yung kadena sa, ayan o, wala nang clearance. Dikit na dikit na yung kadena sa front derailleur. So kaya tumutunog yan. Ang ginawa ko is niluwagan ko itong high screw. Low and high yan. So ang pihitin is high paluwag para lumayo yung front derailleur sa kadena. O ayan, napihit na natin. O, malayo na. O, nasa high gear ako. Ayan, check natin. Ikot. Ayan. Okay, wala na. Oh. Malinis na. Smooth na ang pag-ikot. So, yun lang yung pipihitin dyan. Ulit. Okay, smooth na. Check natin yung low gear. Ayan, tumutunog kasi cross chain. So, okay lang yan. Check natin ulit sa high gear. Big ring. Okay, wala nang tunog. Ayos na, ayos na. So, pwedeng pwede na uling mag-ride. Ayos. Okay, isa pa. Check ulit natin. Low gear to high gear. Magandang shifting. Thank you for watching.